Training for Work Scholarship Program ng TESDA, pagsasanay para sa kinabukasan ng mga Pilipino. Alamin natin yan sa balitang mas maganda pa sa Good News sa report na ito. Balitang mas maganda pa sa Good News. D W I Z, The Better News.
Pinapalakas ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA ang Training for Work Scholarship Program o T W S P upang mapataas ang kasanayan ng mga Pilipino. Noong twenty twenty-three, umabot sa one hundred seventy-four thousand five hundred ninety-six ang mga enrollees sa ilalim ng T W S P, kung saan one hundred thirty-eight thousand three hundred seventy-four ang matagumpay na nagtapos. Sa mga nagsipagtapos, seventy-three thousand thirty ang sumailalim sa assessment at sixty-nine thousand one hundred eighty-seven sa kanila ang nakapasa na nagpapakita ng mataas na certification rate. Ang mga datos na ito ay patunay ng patuloy na pagsusumikap ng TESDA na magbigay ng dekalidad na pagsasanay at oportunidad sa trabaho para sa mga Pilipino. At yan ang balitang mas maganda pa sa Good News, The Better News.